One, two, three, four.
Big sale, big sale. Year-end clearance sa parehong presyo na apatnapu't siyam na piso para sa isang produkto. Sa kasalukuyan, ang bagong dating na imbentaryo ng tray ay may pinakamababang presyo sa merkado. Apatnapu't siyam na piso lang ang isang tray at kapag bumili ka ng sampung trays, may sampung extra trays, bumili ng dalawampung trays, makakuha ng sampung extra trays na may takip at free shipping. Ang tray ng pagkain ay gawa sa isandaang porsyentong rust-proof at antibacterial tatlong daan at apat na stainless steel na tinitiyak ang kaligtasan para sa kalusugan ng iyong pamilya. Maaari mong ilagay ito sa microwave o lutuin ito sa isang gas stove ng napakaginhawa. Gumamit ng mataas na kalidad na non-stick coating upang punasan ng malumanay. Lalo na ginagamit upang mag-imbak ng pagkain, ang iyong refrigerator ay hindi na magkakaroon ng hindi kasiyasyang amoy. Gumastos lamang ng apatnapu't siyam na piso para makakuha ng makabuluhang regalo para sa bagong taon kasama ang iyong pamilya.